Gipahibalo ni Governor Nini ang pagsugod sa operasyon sa Professional Regulation Commission kung PRC sa siyudad sa Mati, probinsya sa Davao Oriental. Usaka meeting ang gipahigayon kagahapon, Nobyembre 5, 2024, kauban si Riquel Abrantes, ang Regional Director sa si PRC. O gianunsyo nga sa Desyembre 16, 2024 pa, opisyal na sugda ng operasyon sa PRC Satellite Office, nga nahimutang sa provincial capital compound. Gani, maghatag na daan o serbisyo ang ahensya, pinaagi sa ilahang mobile caravan, ay haang ang soft opening o inaugurasyon. Himuon ng mobile caravan karong Nobyembre 12 o 19 sa provincial covered court busa di ni niini ang mga professional sa tibuok Davao Oriental o bisan sa kasikbit ng mga probinsya nga mag-avail sa ilahang serbisyo. Sumala ni Governor Ninoy Oy ang pag-abli sa PRC office sa Mati usa kadakong tabang alang sa mga professional sa probinsya aron dili na sila magbiyahe pa sa layo ang mga syudad aron magproseso sa ilang mga transaksyon. Kini usa ka mga saad ni Governor Oy atol sa ilang 2024 State of the Province address. Sumala na Director of ang plano sa PRC sa pag-abli og testing center sa Davao Oriental alang sa mga kursong nursing, education, engineering, o criminology nga maghatag og mas daghang oportunidad para sa mga aplikantes sa mga nasangpit nga profesyon. Ang pagbutang sa PRC office sa Davao Oriental nagpakita sa pagsalig sa probinsyal nga gobyerno ug sa PRC sa paghatag og mas accessible ug mas ang serbisyo para sa mga professional sa probinsya nga makatabang sa ilaha, hilabi na sa mga mag-renew sa ilang mga lisensya, pagparehistro ug pag-apply sa mga eksaminasyon. Shiny Buliaser, Newsline Philippines, stay safe!